Medyo nagkakakutob na talaga ako magkaka-album talaga tong mga to eh. Kaya on behalf, on behalf? Hindi. Um, super proud na proud talaga ako. Wala na to sa script ah. Super proud na proud ako dito sa mga taong to. Kasi since day one, isa din sila nagsabi na, "Uy, Fyang, you have a voice ah. Why don't you try, ano, voice lesson?" Ah, kilala niyo na. And very, very super, super proud ako sa tatlong to dahil kaibigan ko sila. Yes. Sino? Ala ka day, ah! Sino nakakaalam dito ng Little Sinigang P T B Mix? Yes! Yan po ang pangalan ng grupo nila noon. Pero ngayon, alam niyo ba? Recording artist na sila. At ngayong gabi, for the first time, for the first time in forever, charot, e perform nila dito sa harapan nyo ang na-compose nilang kanta mula sa loob ng bahay ng kuya. N F C! Give it up for Kai, Rain at Kolette! Go girls!
We were meant to be together and whatever is alone, alone without your love, alone without your touch, alone without the kisses on my forehead every night.
I know, I know, your love is with me oh so tight. I know for sure that everything will be alright.
But no, you got go. You still be here by my side. Oh, oh no, I'm all alone again, no longer in my head. This isn't right, my feeling not holding on my It's love, it's crazy and it feels good running myself, but I don't know what I'm feeling if you really need it.
Oh, don't go, don't go. I can't show the feeling inside. I try to hide, but with you I feel like I could fly so high up the sky.
So don't say goodbye. I feel empty inside. Everything wanted, but nothing feels right. Oh no, I'm not alone, no, I'm not alone again. No longer fighting,
Ah, ah, ah.
Thank you! Thank you so much! Magandang gabi niyo, Frontier Diago!
First of all, we want to congratulate Fyang!
Yes!
Iba talaga! She dances, she acts, and now she sings pa!
Oh yes! You know, I remember when we were sa bahay ni Kuya pa, you know, remember that day?
Oh.
Na, naririnig natin siyang kumakanta and I was like, "Fyang, you can sing, Fyang, you can sing!"
Yes!
Yes! Stop siya mag-sing inside the house.
Kaya nga, crazy, di ba? Crazy. Pero tignan nyo naman.
Tignan naman natin now!
Diba? Tignan nyo naman, may album na si Fyang! May album na ang abang natin!
Nakakabaliw!
Nakakakilig!
I love Fyang! Oh, ano pa?
Oh, at hindi lang yan. One thing that's just surreal right now is na-perform natin sa concert stage yung song na
Crazy!
Crazy, right?
Crazy!
Grabe, crazy talaga, buang.
At pala-launch na siya officially.
Sorry, sorry po.
At pala-launch na siya officially soon, kaya abangan nyo.
Yes. Sa mga hindi po nakakaalam, nabuo po yung kanta namin. Wala lang. Charis. Ano siya sa P B B? Wait lang. Bal sa P B B. Bakit? Dahil, dahil?
Di ba may, kasi may papel at pen tayo for the first time.
Oo.
Eh, bawal kasi yun sa P B B.
Ang, ang task namin iba, pero iba ang ginawa namin.
Oo.
Kasi si Ate Kolette, pasimuno, you know, hindi siya nakikinig.
Ako pa talaga?
Oo.
Dito mo pa talaga sinabi?
Sabi niya, "I wanna make a song, I wanna make a song." Hindi naman siya task, pero
Pumunta pa ako sa loob ng confession room. "Kuya, gusto kong gumawa ng song kasi naiinggit ako."
Yeah, at least alam mo, hindi
Tinago naman ako dun. Hindi ko naman tinatago.
Pero,
Pero, ano?
pero alam niyo yung ano, yung nakaka-amazing?
Ano?
Nakaka-amazing!
Nakakabaliw!
Ang nakaka-amaze yung next performer kasi alam natin good dancer siya, pero look!
Oh.
Pogi.
Grabe!
No?
Pogi, oh!
Grabe!
Pogi can dance!
Oh,
Pogi!
He can sing.
Oh, no! He can sing also!
Sino yan?
Si ano?
Sino kaya?
Si someone special.
Sino?
Sino? Sino? Mali. Charis.
One more, one more, sino?
Yes!
Andy, huwag na natin patagalin to. J M Friend Shippers, mag-ingay! Here's the one and only, J
Di na bilang ang ating mga tampuhan. Away bati at hindi na namamalayan. Eto tayo sa huli palagi. Babalik pa rin sa yakap mo hanggang sa huli palagi. Bibigay ko ang puso, ulit-ulitin man, nais kong kailangan mo, iyo ako. Kamusta yung mga nasa taas? Hello, hello, me. Kung balikan man ang hirap, luha, lahat, ikaw ang paborito kong desisyon. Na napaligiran ng ingay at ng gulo, di ko papapalit, hindi mo sa mundo. Ito tayo, everyone, sa huli Akin. Babalik pa rin sa yakap mo hanggang sa huli palagi. Pipiliin ko maging sa'yo, ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ako. Sa pagdating ng ating pinakahinihintay, ko pa rin ang tanging kong dalangin ay sa
Sa
Babalik pa rin sa yakap mo hanggang sa huli palagi. Pipiliin ko maging sa'yo, ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ako. Lagi.
Okay. Kamusta kayong lahat? Ano, isang magandang gabi po sa inyong lahat. At uh, maraming maraming salamat sa pagpunta sa napaka-special na araw na ito para sa ating uh, unforgettable big winner. Gaya, gaya ng sabi niya kanina, no, hindi niya rin naisip na mangyayari ito, pero dahil sa inyo, nandito kami, nandito tayo. At dun sa part na yun, sobrang thankful kami sa inyo lahat. Ano? At, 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 nagkaroon pa kami ng duet sa album niya. Ano? Excited kami para sa kantang to kasi para din sa inyo tong lahat. Kaya naman, ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, muli natin uh, tanggapin dito sa entabladong ito ang walang katulad na si Sofia Fyang Smith para sa Tayo Hanggang Dulo.